Nangangamba ka na rin ba na baka inispluk na ng espiya sa G C nyo ang mga chikahan nyong dapat pribado? Pero walang takot na isinapubliko. Tampok yan sa ating balitang nakaka-good vibes mula kay Wen Liantada.
Kaway-kaway sa mga espiyang matatabil ang bibig dyan, tiyak kasi na makaka-relate kayo sa hatid kong pangpa-good vibes. Scary din ba ang katayuan ng G C nyo ngayon? Yung bigla-bigla na lang nagpa-public ang dapat private matters sa mga G Cs nyo. Kagaya na lang ng tampok sa ating kwento ngayon.
Ay, ma'am, happy
Hey! Hala, ano nangyari kay ma'am?
Steffi, tayo!
Hala, te, anong meron?
Yung mga G C G C nyo na yan, ha? Alam ko yan. May espiya ako sa inyo.
Hala, sino yung espiya? Wala kung ano-ano pa naman sinabi ni Steffi kay... kay...
Lagot! Alam ni Madam kung anong nangyayari sa loob ng G C. Meron pala siyang espiya sa mga nasa G C. Ang scary niyan sis kasi por the splok ka pa naman ng kung ano-ano.
Oh, this is gonna be chaotic. Mm. Ang kapal ng mukha mo. Isa ka din namang maraming sinasabi kay ma'am. Ha? Ako lang? Ako lang? Wala kang ebidensya. Yan ang akala mo.
Masyado ka ng maraming nasasabi kay Madam. Humanda ka sa akin. Bait-baitan school of acting pa ang atake mo na tila wala kang nasabing pangit kay Madam. Ilabas mo lahat ng ebidensyang meron ka. Hindi ako para matakot sa'yo dahil for sure, hindi lang ako ang may nasasabing hindi maganda.
Yung screenshot, ma'am. Patingin. Marami pa yung sinabing kung ano-ano sa'yo, ma'am. Ito, oh.
Hala, oo, nabasa ko din yun. Oo, di ba sabi niya mukha daw may baktol si ma'am?
Hoy, ikaw. Tayo. Papuntahin mo dito magulang mo, ha? In my twenty-four years of teaching, it
See? Kulang lahat yung mga screenshots mo, girl. Diba? Ang dami-dami pa nga niyang sinasabing kung ano-ano kay Madam. Don't me, girl. Huwag kang magmalinis dyan. If I were you, magre-ready na ako ng dadahilan sa mga parents ko kasi lagot ako kay ma'am. At ipapatawag niya ang mga parents mo kasi masyado kang matalas ang bibig at tuloy napapahamak ka pa. Kung may sasabihin kang hindi maganda sa kapwa mo, better to shut up your mouth. Sa kayang mga usapan sa G C or even personal convo. Pribado yan, hindi yan para i-public at para lang makakuha ka ng simpatya ng tao. Tandaan mo, ang karma, totoo yan. Kaya ngayon pa lang, magbago-bago ka na.
At iyan ang mga balitang maghahatid sa iyo ng labis na kasiyahan. Kaya ichika mo na din sa amin, Besh, ang mga feel-goods na kwento mo. I-message lang sa aming official F B account, Eurotv News. Ako si Wen Liantada. Balik sa inyo, Alvin at Vanessa.